Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ayan, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Dito pala tayo mga boss ngayon sa Garden Villas Project. Ayan. Ito palang biga natin dito mga boss is pinopormahan na natin para dun sa pagpapatungan ng pinakang steel deck natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been All around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Magandang hapon sa inyong lahat ulit mga boss. Nakapag-start na pala tayo dito mga boss mag framing netong para sa magiging kisame natin dito sa first floor mga boss. Ayun, nakapagkabit na tayo netong mga wall angle natin. Tapos ito, ayun, yung dito area pala mga boss is ganito yung magiging pinakang layout dito. Kasi nga once na dinerecho natin yung pinakang kisame natin hanggang doon is mababa na siya dito sa may pinakang hagdan. Bali, tatama na yung ulo dito. Kaya ang ginawa natin, nag-frame na lang tayo dito para yung pinakang opening nitong hagdan is hindi rin maapektuhan mga boss. Hindi bababa. Ayun. Kung makikita natin, napakataas doon. Tapos dito banda is napakababa na. Kasi ito yung hinabol natin mga boss. Ito kasing pinakang slab natin dito is nakalobo siya dito sa may bandang gitna. Ayan, kung makikita natin doon sa kanto na yun is mataas, tapos dito is napakababa na. Kasi nga lumobo dito sa gitna yung pinakang slab natin. Kaya yun yung hinabol natin mga boss. Ayan, makikita natin ito na yung pinakang ilalim nung magiging kisame natin dito. Etong dito naman sa part na to mga boss, ayan, nakapaglatag na tayo ng metal paring natin, tapos yung carrying channel.
Ayan, mas mataas naman ng konti dito mga boss. Kasi nga itong slab dito is pantay, kaya mas mataas ng konti yung kisame natin dito. Plain ceiling yung lahat ng gagawin natin dito mga boss. Dito sa first floor, tsaka sa second floor, tsaka sa attic area mga boss. Tapos yung pag-assemble, ayun, meron naman tayong video about sa pag-framing ng plain ceiling natin mga boss. Ayun, ulitin na lang natin ng mabilis mga boss. Ayun, ang inuuna natin, wall angle. Ayun, katulad nun, wall angle muna tayo paikot. Tapos, ayun, sinusunod natin yung pinakang carrying channel natin. Ayun, same lang nun dati mga boss. Ayun, makikita. Ganito pa rin yung ginagawa natin. Sinisingitan natin dito ng pinakang metal paring. Ayun, para hindi mawala yung pinakang align nitong mga metal paring natin once na naglatag na tayo mga boss. Ayan. Ito yung pinakang guide natin. Itong pinakang carrying channel natin is iniipitan natin itong pinakang carrying channel natin mga boss para itong wall angle natin is pantay dito sa lahat ng metal paring natin. Ayan. Tapos tsaka natin ito mga boss ile-level. Katulad nung dating ginagawa natin. Ayan, wala pa tong carrying channel dito, yung para sa yung bubuhat para dito sa slab. Ayan, bali ile-level natin ito katulad nung ginagawa natin. Lalatag tayo dito ng pinakang tansi sa mga carrying channel natin, tsaka natin ile-level. Ayun, ganun lang rin sa dati mga boss yung proseso ng pag-assemble natin ito, nung pinakang plain ceiling natin. Ayun, about naman mga boss sa space, ayun, ganun pa rin. Sa mga walang idea, ganun pa rin yung space natin, 16, 16 yung agwat ng mga metal paring natin. Tapos itong carrying channel naman natin mga boss is 0.90 cm yung pinakang agwat natin, yung layo niyan. Ayun, tapos yung dito naman mga boss is itong pinakang magiging slab natin dito, yung pinakang forma ng biga natin. Ayan, na-forma na natin to paikot. Ayan, yun na lang ang kulang mga boss, yung pinakang side na yon. Kaso nga lang mga boss, yung pinakang steel deck natin is hindi siya madideliver by Monday. Thursday pa daw yung pinakang steel deck natin. Kaya ang gagawin natin mga boss, habang naghihintay tayo ng steel deck dito, ayan, magpe-framing tayo ng kisame mga boss sa second floor tsaka dito sa first floor. Ayan, focus muna tayo dito habang wala pa yung steel deck natin dito sa pinakang i-slab natin mga boss. Ayan mga boss, daan din pala tayo mga boss sa Lancaster. Ayan, hindi tayo nakadaan doon kanina.
Ayan, silipin natin yung pinakang bubong na pinipinturahan natin doon. Kahapon is napinturahan natin ng primer. Siguro ngayon mga boss is na-final na natin yan. Ayan, silipin natin doon mamaya mga boss. Ayan mga boss, nandito na tayo sa Lancaster. Silipin natin yung pinipinturahan natin doon sa taas. Eto na pala mga boss yung pinakang bubong natin dito sa taas. Na final coat na natin mga boss. And eto na yung pinakang kulay niya mga boss. Ayan. Di pala totally katulad siya nito mga boss, yung pinakang pagka chocolate brown niya. Ito isa medyo light siya ng konti, pero hindi naman siya masyadong nagkakalayo. Ayan, ito na yung pinakang bubong natin. Ayan. Ayan, kung makikita natin mga boss, ito yung before, ganito siya mga boss dito sa kabila. Ayan, ganito. Tapos, ayun, ito na siya ngayon. Napinturahan na natin. May ano na to, secure na ulit itong pinakang bubong natin. Hindi na siya kakalawangin ulit. By Monday, ito, tatakpan na natin to. Tapos yung pinakang, ayan, yung pinakang flooring natin dyan is itatiles na rin natin yan mga boss. Bye. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli, maraming maraming salamat mga boss sa inyong lahat. Ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.